Alright, good day once again mga kapatid. For this video, sasagot ulit tayo ng tanong ng ating kababayan. Ayan, simple lang naman yung kanyang tanong. Nagawan ko na ng previous vlog ito. Maaari mo po itong hanapin kapatid. Ngunit ngayon sasagutin ko ulit dahil may dagdag po kasi siyang tanong na hindi ko pa nagawa ng vlog mga kapatid. So dalawang tanong po itong ating sasagutin ngayon. Here we go, let's go! Ito na po yung tanong ng ating isang kapatid mga kapatid. Kumbaga dalawang tao po itong magtatanong, iisahin na lang natin kasi yung kanyang tanong ay parang magkatulad lang sila, may connection po. So yung unang tanong mga kapatid ay, Idol, pwede ba ko i-guide kung saan ko mapapanood yung topic mo about pag-aalaga ng pabo? Kung ilang araw bago itago yung mga itlog bago palimliman at kung paano pwersahin yung inang pabo na pumunta sa pugad. Tapos yung pangalawang tanong is, Idol, may kadugtong pa pala yung kanyang tanong mga kapatid. May 2 pabo kasi ako dito na nag-iitlog halos 13 piraso araw, halos 13, pero araw-araw nababawasan na ng isang itlog. Di ko alam kung kinakain ba ang pabo yung mga itlog nila kahit balat ng itlog kasi wala akong makita. So yon, dalawang tanong pala yung sa kanya, advice yung isa. Tapos sa pangalawang tanong ng isa nating kapatid, ito pa. Idol, may tanong ako, Idol, kung ililipat kong ibang lugar ang pabo ko habang naglilimlim, okay lang ba? So ayan, bale connection lang po itong tanong na ito. Ang gusto mo pong malaman kung saan mo mapapanood yan, ilalagay ko na lamang po. Ganyan po yung pamagat kapatid na pwede mo yang matingnan sa Facebook at saka sa aking YouTube na ilang piraso ang itlog ng pabo at ilang araw posibleng i-stock natin yung pabo. So, itlog ng pabo. So, pinaka-idea lang yan dyan kapatid. Bibigyan na lang kita ng overview. 15 days po. Ayan. Mas maganda, 15 days. Yun, ilagay mo na sa incubator. Pero may iba namang paraan na ginagawa ng iba, yung nilalagay nila sa freezer o sa rip doon sa pinaka-chiller sa ilalim. So sa akin, hindi ko niyan ginagawa kasi may incubator naman ako na hatcher at saka sitter na po. Ang idea ito, yung Sabi nyo, paano po mapuwersa yung inahing pabo na pumunta sa pugad? Kung nag-iitlog pa po siya kapatid, hindi po natin yan maaaring pursahin. Pero pagkagaya nito, itong si Boa Hancock mga kapatid, ayan, kita nyo naman, may pugad po siya dito. Mataas-taas na area ito eh. Oh. Diyan, papunta doon. Pero ngayon, kasama na niya yung mga broad-breasted na 7 piraso. Ayan po yung aking mga broad-breasted na 7 piraso. Diyan po siya nag-iitlog. So, ginagawa ko lang, kinukulikta ko lang yung kanyang itlog. Hindi talaga natin siya mapupwersa pag nag-iitlog pa po. Pero pag naglilimlim na po kapatid, ayan. Kung mayroon po kayong kagaya niyang kulungan na yan, pag naglilimlim na siya dyan, yung nakulikta mo po, maaari mong ipalimlim sa kanya pag naglilimlim na siya. Tapos, doon naman sa kadugtong na tanong ng isa nating kapatid, maaari bang ilipat yung inahing pabo once naglilimlim na po siya? Yes! Maaari natin niyang ilipat, pero sa kagaya niyang kulungan na yan, o ng pugad na yan, or else sa kagaya nitong kulungan. Pag may ganitong kulungan, ay maingay. Labas tayo dito saglit kasi maingay. Ah, wala na, wala na, hindi na maingay. Kagaya nito, dito mo ilipat sa kulungan na ito, maglagay ka lang ng pugad, or kung hindi ka maglagay ng pugad, pag siya nang nag-iisa, lagyan mo ng sansan, iipunin mo sa bandang sulok yung itlog. Pero pinakamaganda is maglagay ka talaga ng pugad. Kahit gulong, kahon ng mga prutas. Ayun, maaari mo nang gawin kagaya nun. So, maaari talaga. Ipapakita ko sa iyo kung ano pa yung ibang paraan ko. May nagawa naman akong vlog dito dati na nililipat ko yung itlog sa kagaya nitong pugad. Kagaya nung nilimliman ni Baking. Ipapakita ko sa inyo kung saan po naglilimlim si Baking. Ayan. Nasaan na kaya si Baking? Ayan oh. Ayun, naglilimlim si Baking. Huy, tarungan na yung mga itlog, Baking! So kagaya niyan kapatid, pag mayroon po kayong pugad na kahon na kagaya niyan, ilagay mo siya dyan, tapos may takip niyan. Wala na lang, naalis na siguro yung takip. Pwede mo yan takpan dyan sa harapan, tapos kinabukasan, kukunin mo yung inahin, pakakainin mo. Baking, tarungan na yung itlog, Baking, na iusa, wala na lumluman, Baking. Kababalik niya lang kasi mga kapatid. Humingi ito ng pagkain sa akin kanina, binigyan ko. Lumlumin ang usa. Ayan. Pero hindi natin maaaring ilipat yung naglimlim na pabo sa kagaya nitong mga kulungan na ito. Kasi pag kukunin natin sila doon sa kanilang dating pinaglilimliman or initlugan, ililipat natin sa gagaya nito, ang mangyari dyan, maglilimlim yan ngayon. Pero paano yan pag bumaba para kumain? Baka maligaw na yan pagbalik. Okay lang kung mabantayan mo, eh, hindi mo mabantayan, masisira pa yung itlog.
So, ayan. Ayan po yung aking sagot doon sa tanong nila. Tapos, yung isa pang tanong ng kapatid, yung pinakababa niyang tanong, parang humihingi ito ng advice. May two pabo kasi ako dito na nag-itlog ng halos 13, pero araw-araw nababawasan ang isang itlog. Di ko alam kung kinikain ba ng pabo yung mga itlog. Biskag daw, kahit daw balat ng itlog ay wala siyang makita. So, mayroon po yung dalawang posible nating makita na dahilan. Ang una dyan is baka may nagnanakaw. Dahil naranasan ko na yan dati dito sa aking mga pabuhan, hindi pa ito nalagyan ng bakod na interlinks or cyclone wire. So, ninanakaw yung mga itlog ng aking pabo. Kaya, sa panahong yon hindi ako nakapagparami. Grabe talaga. Grabe yung pinagdaanan ko ng panahong yon kasi ninanakaw. Tao po yung nagnanakaw. Dahil pag maliit lang yung area kapatid, ipagpalagay natin kagaya lang ng kwarto na ito. Pagpalagay natin, ganito lang kalaki yung kulungan na inyong nilagyan ng iyong inahin. Ay, makikita mo talaga may kabhang talaga yan ng itlog or balat ng itlog. Kahit kalahati. Posible niyan mga kalahati lang yung matira. Dahil hindi naman nila kinakain talaga yung pinaka-shell eh. Liban na lang siguro kung wala na po talagang makain. Baka ubusin nila dahil wala na silang ibang makain talaga eh. Pero pag ganun, may pagkain naman, pag kumakain po ng itlog yung ating inahin, may natitira po talaga yung shell mga kapatid. Kaya lang pag mayroon na po tayong inahin na kumakain na po ng itlog, mahirap na po yung baguhin. Ang isang paraan yan is i-pre-range mo po kagaya nito. May malapad na area na po kayong paglalagyan kasi dati yung aking isang Bourbon Red, pag nag-iitlog, kinakain, iwan ko lang kung sinong kumakain, yung barako ba or babae. Pero nang inilipat ko na po dito, hindi naman po, wala nang nangyari na kain sa itlog. Siguro, malapad na kasi yung area eh, baka yung barako po yung kumakain. Pero nung kumakain sila ng itlog, may nakikita po akong shell. Ayan, dalawa po. Either kinakain niya ng iyong alagang pabo or else may unti-unti pong nagnanakaw sa iyong mga itlog. Ito po pala yung i-deliver ko mamaya. 13 piraso. Ayan, 12 plus 1 po. So, ilalagay ko dito sa maliit na karton. Wala kasi kung ibang lagayan, dito ko ilalagay yan. Lalagyan ko lang na yan ng sansan. Ito. Doon sa last na reels ko po, may nagtanong para saan daw yung paglagay ko ng bakit daw nilibing yung itlog.
Ayan. Nilibing po natin para maiwasan nating mabasag. Ayan po yung explanation niyan. Eh, sakto na yan. Lalagyan ulit natin ng sansan. Dito may sansan dito. So nga pala, update natin doon sa isang sisiw na inoperahan natin. Ito na po siya, kumakain na po siya, malakas na po siyang kumain. Ayan po siya. Tapos itong incubator ko, pizza size, ayan, mag-i-candling ako sa itlog na 74 piraso na hybrid. Kaya lang, may nakuha na po akong dalawang baog kasi nag-crack. Inalis ko. Ito. Ito yung ating idadagdag para matabunan itong mga itlog. Ayan, kulang. Nandun sa baba yung ginamit ko rin nung sinalubong ko yung 74 na pirasong itlog ng hybrid. Yun po ang ating gagamitin nandun sa baba. Ganyan lang. Ang prinsipyo nito mga kapatid, pupunuin natin para yung itlog sa loob ay safety. Ayan, kagaya nito. Pupunuin natin ito mamaya ng sansan. Safety-safety po talaga yan mga kapatid, hindi yan mababasag. Tapos matigas naman yung ating karton. Ito hindi ko na lang ito ubusin. Andun sa baba eh. Dito ito kung sakaling minsan kasi yung aking incubator may mga bumabaho na itlog. Pag kinukuha ko, nilalagay ko sa cellophane. Ayan po yung aking nilalagay para hindi mamaho. Ito malaki itong aking karton na ginamit eh. Bigat ito ng konti mamaya. Ayan, ganyan ko na. Pupunuin ko yun ng sansan. Kulang pa yan. Ito na, puno na. Pinuno ko na ng sansan. Naisip ko ito mga kapatid kasi yung sansan hindi iinit yung itlog sa loob. Kumbaga, normal lang po yung init talaga. Hindi kagaya ng mga rice hull na mainit. Ito walang init. Normal lang. So pag ganyan, takpan ko ng ganyan, isi-secure, wala na. Safety-safety yung itlog. Ayan, yan po yung aking pamamaraan para hindi masira yung itlog at mabiak o mabasag. Dahil very fragile po talaga yung itlog. Kaya po, ano po ang diskarte nyo pagdating dito? Sa aking pamamaraan, ito po yung aking diskarte. Maggamit ng sansan. No?
Bugat lagi ani.
Ha?
Bugat.
Gibutangan ako nagkuhan para dili mabuak. Sansan. Kay maalog man ma.
Ano?
Ayun na naabliha dito na lang naabliha sa kuan. Imong incubator.
Ano na ka?
Dapat di. Dako mo incubator.
Ang ako automatic farm.
Ah, kato. Ah, oo.
Kana manual man na.
Ah, manual. Na, ikaw na bahala na. Pagkatapos kong ihatid yung 13 pirasong itlog, ayan, kung nakikita nyo, bumili na rin ako ng bagaso para hindi kansi sa biyahe. Ayun. Kararating ko lang, mga kapatid, mula doon sa pag-deliver ng itlog, bumili ng bagaso ngayon. Ito, may customer na naman ako na bibili nitong 13 pato. Ayan. May magagandang kulay pa naman sana dito pero ayan. I-out muna natin ito. May mga naglimlim pa naman eh. Marami pang naglimlim. Isa dyan, isa, isa. Andun, kumpleto yung pugad natin. May naglilimlim. Salamat! Ayun ang mga kapatid, natapos ko na pong ihatid yung 13 itlog. Tapos kinuha rin yung 13 sisiw ng pato. Tapos kaninang umaga, mga kapatid, nang maghatid po ako ni Mrs. Ayun, may hinatid rin ako doon sa Maribago, Suong Maribago. Anim na pirasong manok po yon. Ayan, kay Boss Jerry. Ayan, Boss Jerry, thank you. Hindi ko lang nagawa ang videohan kanina. So, yun po yung kaunting ganap ngayon, mga kapatid. Ayun, nakasagot po tayo ng dalawang tanong. And the same time, may tatlong transaction po akong nagawa sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood, pagsuporta sa aking munting channel, mga kapatid. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.